Hey guys, official na ang Tecno Pova five Pro five G at mukhang makatwiran naman yung kanyang S R P para sa specs na meron siya. eleven thousand yung kanyang S R P sa may eight two five six na version at naka-promo price siya sa may Shopee ng ten thousand lang at mababawasan pa siya ng one two pag ginamitan natin ng voucher. Meron dalawang unique features to na mukhang magiging selling point niya. Unang-una itong L E D light sa may likod niya at itong sixty-eight pa sa charger niya. Ang kaso five thousand milliamp hour battery lang yung Pova five Pro ngayon compare sa may Pova four Pro na meron six thousand milliamp hour sa battery. Ngayong September six siya officially re-release sa may Shopee at meron siyang Dimensity sixty eighty five G na processor. Meron din siyang vapor chamber cooling system dito at six point seven eight inches na merong I P S L C D display, one twenty hertz sa refresh rate at ten eighty p resolution. Dalawang color ang available sa smartphone na to, itong Dark Illusion at itong Silver Fantasy. Basically, ito lang din ang specs ng Infinix Note thirty five G, itong specs ng Pova five Pro five G ngayon. Lamang lang siya sa may L E D lights at sa may mas mataas na charger niya, itong si Tecno. Para sa inyo guys, sulit kaya ang Tecno Pova five Pro para sa may ten K to eleven K na magiging presyo niya? Comment nyo lang po sa baba. Till next video po, thank you for watching.